Hello! Ayan. Medyo sumikat yung araw. So, bibisitahin natin itong ating mga broccoli. Tingnan natin kung ano na siya. Kung meron na ba siyang mga bunga. Kasi, hindi ko na masyado siya nadidiligan dahil palaging umuulan. So, titingnan natin. Ayan. Ayan, oh. Kailangan kasi, meron din siyang init ng araw. Kasi nagsiksikan na siya. So, hindi natin nakikita kung namumunga na ba siya or ano. Pero wala pa akong nakikita ang bunga. Pero tingnan niyo naman, oh. Sa sobrang ano niya, tatanggalan natin ang mga tuyong dahon. Wait lang. Kuha tayo ng ano. Ayan. Tanggalan natin ang mga tuyong dahon. Okay. Ay, meron na siya. Binabawasan ko siya ng dahon kasi sa sobrang ano, may nakita na akong ano niya, bunga. Ayan, oh, broccoli. Ayan, oh. Nag-i-start na siya. Ayan. So, nag-i-start naman na siyang ano. So, babawasan lang natin ng mga dahon. Kasi, ayan, oh, nag-overcrowded na siya. Nag-over-over na. So, babawasan natin. Ayan. Kasi dito, ano na, palagi nang umuulan. So, okay lang naman kasi itong ating mga broccoli is ano to, winter vegetable. So, talagang ano yan. Tanggalin na natin to. Ayun, may ano pa, oh. Kuhanin natin. Pang salad. Pwede tayo magluto ng ano. Ayun, kaso lang yung iba, na ano na siya, natunaw. So, hayaan natin yung mga dahon dyan. Para maging fertilizer din siya. So, ibabalik natin dun. Ayan. Ilagay natin dito. Maganda yan, fertilizer din. Dito natin siya ilagay. Ayan. Talagang ano na siya, nag-over. Kaya kailangan natin bawasan. Ayan. Kasi pag sinasara ko siya, sumasabit. Tanggalan natin. Ayan siya, bumubunga na siya. Ayan, oh. May nakikita na akong mga bunga. So, yun nga lang, medyo maliliit pa. Kaya, pakita ko sa inyo yung ating ano. Pakita ko sa inyo yung ating kalamansi. Ayan, oh. Tingnan niyo naman yung kalamansi natin, oh. Oh, di ba? Pwede na siya pang-asim. Madami-dami din siya, oh. Ayan, oh.
Nung nakaraang araw, sobrang dami ng ano nito, bulaklak. Kaso lang, sobrang lakas ng hangin, nadala siya. So wala na naman siyang bulaklak. Kaya ayan, ito merong bunga oh. Kasi pag ano siya, namumulaklak siya, ano, lumalakas naman ang hangin. So hindi siya nag-i-stay dyan sa ano niya. Sayang naman. Kaya ayan. Hindi ko alam kung kailan siya bubulaklak ulit. Ayan. Antay-antay lang natin. Mamulaklak. So, isasara ulit natin. Itong mga to, pwede natin pataba dyan sa ano, pataba natin. So, isasara ulit natin siya. Kasi, kapag hindi natin sinara, is, ayan. Dapat lagi natin <laughs> sinasara kasi kapag hindi natin sinara yan, may nakapasok ng mga insekto, is mamamalayan na lang natin yung bunga niya is masisira. So, kailangan ay ating huwag kalimutang isara. Kasi sa sobrang bigat niya. Ayan. Ayun lang. Kukuhanin natin yung ating pangsalad. Ayan. Ayan, pwede na to. And then, ito sa ating halaman. Kasi parang ilang days din akong ano, ilang days din ako na hindi nakagawa dito sa aking garden kasi nga maulan. So, kapag maulan, hindi ako gumagawa dito kasi hindi ko nagdidilig kasi malakas naman yung ano, yung ulan. And ano siya, nauulan na naman. Kaya okay lang. Kaya ayan. Ayan, diligan natin ng konti. Kapag ano kasi dito, kapag winter, bihira ako lang siyang dinidiligan. Kasi maulan, and then itong ano naman is ano, nasa nauulanan din siya. Hindi naman siya direct sa ulan, pero mauulanan siya. So hindi natin kailangan laging dinidilig. Kasi pag lagi natin siyang dinidilig, mamamatay din siya. O over sa water. So nakakasave tayo ng water kapag ano, tag winter. Pero kapag summer, hindi pa pwede. Talagang ano siya, kailangan umaga hapon ng dilig.
Kasi dito, pag uminit, talaga namang mainit. Ayan. Ayan. Tignan pa natin yung iba.